Moment of truth kung papasa ng home bike mechanic. Unang sabak din ng bagong tools. First client, Transition Spire na kakargahan ng GX transmission. Una akong bumanat sa rear. Flex ng axle, tanggal ng gulong, tapos baklas na ng cassette. Nahirapan ako dito to be honest. Hindi kasi pumapasok ng sagad yung free wheel tool. Pinukpok ko pa ng onte. Unang banat ko nga kumabyos. Buti na tiyaga at gumana ang mga tools natin. Sayang naman ang bili kung hindi. Pinagtabi ko rin yung bago at lumang cassette. Sa tinginan, mas mukhang pinagaan tong sa transmission, pero mas trip ko tong sa GX Lunar kasi kulay itim. Mukhang Shimano kasi tong sa bago. Sa pagkakabit ng bagong cassette, wala namang naging issue. Shoot lahat yung free wheel tool. Mukhang goods naman, hindi ko malugi. Pagkatapos nga nito ay tinanggal ko na yung RD, yung luma. Tinanggal ko na rin yung UDH hanger tapos hinugot yung lumang kable. Konting linis, then salpak na ng spacer para sa bagong debateryang RD. At ayun na nga, nakakabit na siya boy. Binalik ko na rin ang rear wheel at pinagdiskitahan naman ng cranks. Struggle din ako dito kasi sobrang tigas tol. Ito nakikita niyong goma technique. Nakita ko lang sa YouTube yan pero parang hindi gumana. Ginamitan ko na lang ng 87% ng lakas. Bumigay naman. Sobrang focus kong matanggal to, nakalimutan kong unahin yung pedals. Pero hayaan mo na yan. Pinunasan ko lang din ng konti, hindi ko na ginalaw yung bottom bracket. Para sa bagong crankset, maraming kasamang spacer to tol. Dub wide kasi ang bagong pautot ni SRAM. Kinabitan ko lang ng tag-isang makapal na spacer sa magkabilang gilid. Swakto naman ang fit, walang alog at higit sa lahat maganda ang distansya ng chain ring sa frame. Kinabit ko na rin pala yung chain. Yung kadena na kasama pala nitong group set ay pautot na naman ni SRAM na isang side lang yung may kurba. Matagal-tagal ko rin kinalikot ng pag-set up. Ang natuklasan ko, lumuluwag pala yung rear axle ng bike kapag hinihigpitan ko na yung mismong lock ng RD. Itong nasa video, wala pa sa tono yan. Hindi ko na na-videohan pero swabe ng shifting nung in-adjust ko na sa up sa micro adjust ek. At ayun na nga, oras na mag-test ride. Let's go!
Ay.